Tayong lahat ay magkaisa. Ha, pamilya ay pagplanuhan ng mabuti. Tayong lahat ay magsiyawit na. Ha, magbahagi ng karunungan at kaalaman.
Kit, ang sarap nito. New favorite ko na to.
New favorite. Patry nga.
Ang sarap.
The best to, Sandy. Yung lasang unang kagat, binigay ko naman yung lahat. Bakit ganun, Sandy? Sa relationship, may commitment. Pero sa pills, kailangan araw-araw? Hindi ba pwedeng once a week lang? Parang love life ko. Akala mo, secured ka na, pero isang araw, nawala na lang yung consistency. Biglang, boom! Goodbye, trust.
Eh di wow. Alam mo, Kit, hindi lang feelings ang dapat na inaalagaan araw-araw, pati na rin ang ating katawan. Combined oral contraceptives are not just about prevention, it's about preparation.
Yun na nga eh. Akala ko secured na ako. Pero bakit parang sa relasyon namin ako lang naman yung nagpaplano?
Huh? Anong plano? Travel goals? Life goals? O baka naman family planning yan?
Exactly, exactly. Yun na nga yung sinabi ko kay Jomar eh. Sabi ko sa kanya noon, "Love, mag-combined oral contraceptives tayo. Yung COC ba? Para safe at ready tayo pareho." Pero alam mo yung sinabi niya? <clears throat> "Ikaw bahala, love." Bakit parang ako lang yung nagpaplano? Bakit wala siyang ambag? Ay, hindi ko na alam.
Buti pa talaga yung pills, Keith. Kailangan araw-araw. Pero sa commitment, hindi kayang araw-arawin ni Jomar yan.
Keith, Sandy,
Hello po, kuya.
Hello po, kuya. Magandang araw po.
Magandang araw po.
pwede ba kayong magbahagi ng nararamdaman niyo ngayon? Minsan, mas madaling uminom ng pills kaysa harapin ang katotohanan.
Kuya, hindi lang po ito tungkol sa pills. Ito po yung feeling na kahit anong gawin mong paghahanda, kung hindi naman kayo pareho ng direksyon, parang wala rin.
Kuya, baka may health tips ka dyan para sa mga may broken heart at saka may hormonal imbalance.
Keith, ano ang bumabagabag sa'yo? Sa buhay, Keith, hindi sapat ang plano kung mag-isa ka lang gumagalaw.
Ang tunay na partnership, sabay humahawak ng responsibilidad. Hindi isa lang ang may dalang bigat.
Kuya, gumagamit po ako ng pills para maging ready at para na rin safe. Pero bakit parang ako lang po yung may plano? Siya, wala naman po siyang pakialam eh. Mas consistent pa nga ako sa COC kesa sa love life ko.
Buti na lang po talaga, kuya, wala akong love life.
Uy, grabe ka naman.
Mukhang may gusto kang ibahagi tungkol sa family planning. Pwede mong ikwento sa amin?
Kuya, gusto ko lang po ng peace of mind. Pero sa COC, consistent naman po ako sa pills. Pero sa love life ko, inconsistent siya, kuya. And nakaka-frustrate niya at times kasi kahit gusto mong maging ready, hindi sapat kung hindi kayo aligned. Parang LDR na nga kami ng sarili kong fertility. Kapag nakalimutan ko ng isa, wala na, game over. Parang kami ni Jomar, wala nang pa second-second chance.
Mahalagang nauunawaan mo ang gamit at epekto ng contraceptive na iyan. Family planning is more than just about preventing pregnancy. It's about choosing together. At kung ikaw lang ang pumipili, baka hindi na yan partnership. Sandali lang, may gusto akong ipakilala sa iyo.
Hello, housemates and audience. I'm Jed, your healthcare educator for today. Let's talk about the combined oral contraceptive pills, also called COCs. These are pills taken daily that contain two hormones, estrogen and progestin, which work together to prevent ovulation. Effectivity, kapag tama ang paggamit, up to 99% effective ito. Pero tandaan, if you miss a pill, bababa ang effectivity. Kaya, consistency is the key. Advantages: highly effective when used correctly, regulates your blood period, lessens menstrual cramps, may improve acne, and can reduce ovarian and endometrial cancer. Ano nga ba mga disadvantages nito? May cause nausea, breast tenderness, or spotting, lalo na sa simula sa paggamit nito. Not suitable for smokers above 35 years old and must be taken up daily at the same time. Remember, this doesn't help us or protect us against STIs. Paano ba ito gamitin? Take one pill every day at the same time. Kahit walang jowa, dapat may pill time ka. 21 active pills plus 7 placebo pills or 28 active pills, depende sa brand. Miss a pill? Take it ASAP. Two missed pills? Basahin ang instruction or consult a healthcare provider. Reminder, and remember, hindi ito para sa lahat. Kumonsulta muna sa healthcare professional bago mag-start. Kung may side effect na hindi nawawala, magpa-check up na. Tandaan, hindi ito pampalaglag. Ito ay pang-iwas buntis, hindi pang-iwas sa maling tao. Kapag planado, buhay sigurado.
Grabe kuya, kung COC lang si Jomar, sana reliable siya araw-araw. Pero salamat na rin, at least ngayon alam ko na ang pills, may instruction manual. Si Jomar, walay kuya, walay talaga.
Correct ka dyan, Keith. Buti pa ang pills, may side effects lang. Hindi ka sinasaktan emotionally.
Tandaan ninyo, sa pag-ibig at sa kalusugan, responsibilidad ang mahalaga. Responsibilidad, respeto, at commitment. Iyan ang pundasyon.
Alam mo, Keith, okay ka na ba? Naipalabas mo na ba lahat ng iyong saloobin kay Kuya?
<laughs> Oo, girl. And now I know, pagdating sa love at family planning, dapat pareho kayong willing. Hindi pwede yung isa lang yung may effort.
Tama, mapapills o relasyon man yan, commitment, consistency, and communication is the key. Hindi mo pwedeng kalimutan kasi minsan, isang araw na pagkukulang, it could all...
Ah!
Ah!
Salamat, Sandy. At ngayon alam ko na na hindi pala siya isang kalaban, kundi isa siyang kakampi. At mas okay na rin pala yung COC sa puso kaysa naman sa lalaking hindi ka sure, di ba?
Correct ka dyan, Keith. COCs are like daily commitment. Kailangan mo lang maging consistent. Sabi nga nila, Keith, kapag planado, buhay sigurado!
Buhay sigurado!
Ito kasi yun.